Konnichiwa mga sis! Welcome to a day in my life here in Japan. Ilang araw nga din akong walang upload na vlog. Gawa ng Isogashi nga din ako saikin. Ngayong araw nga malalaman nyo kung bakit ako Isogashi. So yung vlog nga na to, ito yung mga kaganapan ko ng Shumatsu. Sumabay na nga ako dyan kay Naoki papunta ng Eki, gawa ng papasok nga din siya. Pagdating nga namin ng Eki, kasabay din pala namin yung kaibigan niya na si Yuki. Pagdating nga nandun siya, sumakay na nga din kami agad, tapos sa Takadanobaba na nga kami naghiwa-hiwalay, gawa na magkakaiba kami ng way. Naglakad na nga ako dyan papunta dun sa platform na sasakyan ko. Ganito nga yung situation sa umaga pag sasakay ka ng densya. Bago nga ako magnorikay, dumaan muna ako dito sa Starbucks para bumili ng kape. Sa Shibori din kasi ako iinom ng kape. Actually, hindi talaga ako masyadong umiinom ng kape gawa na nag-a-acid ako. Pero sabi ko today kailangan ko talaga magkape gawa ng ang layo talaga na magiging biyahe ko. Yung mga oras nga na yan, nakababa na ako dito sa Shinagawa para magnorikay sa Tokaido-sen. Ngayong araw nga ay pupunta ako kila mama. Kung napanood nyo nga yung isang vlog ko, sinabi ko na nandito rin si mama sa Japan. Halos two hours din kasi yung magiging biyahe ko gawa ng taga Kanagawa pa sila mama. Pagbabiyahe talaga ako ng malayo, gustong gusto ko talaga na nakaupo sa may Madogawa, tapos iinom ako ng kape, tapos titignan ko yung paligid. Ang sarap lang din kasi sa mata, hindi nakakainip habang nagbabiyahe ka. And finally, after almost two hours, nakababa na nga ako ng densya. Buti na nga lang pinagbaunan ako ni Naoko ng payong. Paano ba naman pagbaba ko umuulan tapos wala pang bus? Sakto naman pagbaba ko meron din naman taxi kaya nag-decide na rin ako mag-taxi. Pagdating ko ngayon kina mama, ayan, tuwang-tuwa siya. Paano ba naman sa Shibori kami nagkita. Maghihikoshi na nga kasi si mama saka yung kapatid ko ng bahay kaya sabi ko sa kanya tutulungan ko siyang maglipat. Habang kumakain nga ako dyan at nagkukwentuhan kami ni mama, sakto naman nagising yung kapatid ko tapos ang sabi niya hindi naman daw tuloy ngayong araw yung paglilipat niya. Maya-maya nga dumating din yung boyfriend ni mama, may dala siyang alak dyan. Dito nga sa Japan wala silang pinipiling oras ng pag-inom ng alak, culture na talaga nila yun. Ina-explain niya nga sa akin dyan yung lilipatan nilang apartment. Since hindi naman nga tuloy yung paglilipat ngayong araw, inaya ko nga to si mama na maggala kami tapos dun na lang kako siya matulog sa amin. Paano ba naman tong si mama hindi talaga to mahilig gumala. Halos bahay at trabaho lang talaga siya dito sa Japan. At dahil cunie nga kami nag-decide na umalis, hayan halos wala naman siyang ayos. Sabi ko sa kanya okay lang at maganda pa rin naman siya. Dito ko nga siya dadalhin sa may Okachimachi. Meron kasi ako napanood na vlog sa TikTok. Meron shop dito na nagba-buy and sell ng ginto. Pilipina nga din yung may-ari nito. Pagpasok nga namin ay nagsimula na magtingin-tingin si mama. Pero since buy and sell nga siya, halos konti lang din naman yung mga items nila. Bukod nga sa alahas, meron din silang tinitindang mga second hand na bag dito. Second hand bag siya pero halos magaganda pa talaga yung quality niya. Pagkatapos nga namin magtingin-tingin, sabi ni mama wala nga daw dito yung hinahanap niya. Kaya inaya ko na nga lang di siya dito sa may Shotengai baka sakaling may makita kami.
Habang naglalakad nga kami dyan, hindi rin naman kami masyado nakapaglibot gawa ng ang dami nga ng tao. Kaya nag-decide na nga lang din kami maghanap ng makakainan. Habang naglalakad nga kami, nakita ni Mama tong izakaya. Sabi niya mukhang masarap daw dito. Bukod nga sa alahas, isa talaga sa nagpapasaya kay Mama is yung pagkain talaga. Kaya nag-decide na nga kami na dito na nga lang din kami kumain. Pagkapasok nga namin, dumiretso na nga rin kami agad sa upuan namin. Kaso sobrang disappointed talaga ako dito sa napasukan namin. Paano ba naman amoy sigarilyo kasi siya. Pwede kang kumain at the same time manigarilyo sa loob. Habang inaantay nga namin yung mga in-order namin pagkain, umorder muna kami ng maiinom. Pagdating nga ng in-order ni Mama, ang sarap nga niya. Ito nga ang isa na to para siyang nilalagay sa lugaw. Namiss ko tuloy yung lugaw sa Pilipinas. Isa-isa na nga rin dumating yung mga order namin, mga yakitori. Bukod nga sa ramen, isa din talaga yung yakitori sa nagustuhan kong pagkain dito sa Japan. Habang kumakain nga kami dyan, halos hindi ko rin naman ma-enjoy yung pagkain gawa nga ng kulang ko sa tulog tapos pagod din siguro sa biyahe. Kaya sabi ko nga kay mama kung di namin mauubos, i-take out na lang tapos ibibigay ko na lang kay Naoki. Pagkatapos nga namin kumain ay umuwi na nga din kami agad. Fast forward nga at kinabukasan na nga ito. Tingnan mo naman, three o'clock ng umaga, ganyang oras kami nagising. Habang kumakain nga kami ni mama, sabi ko sa kanya pag-isipan na namin kung saan kami pupunta. At yung mga oras nga na to, nakabihis na nga kami niyan. Kasama nga namin si Naoki ngayon, gawa ng linggo, wala naman siyang pasok. Habang naglalakad nga kami niyan papuntang Eki, at si Mama tuwang-tuwa kasi makakagala na naman siya. Ang original na plano nga talaga ngayon is magpapamasahe nga kami. Pero si Mama pabago-bago ng isip. Yung mga oras nga na yan, inaya ko na nga lang sila sa Starbucks para kako habang nag-iisip kami kung saan kami pupunta, umorder muna kami ng kape. Nang matapos nga kaming kumain at makapag-decide na kami kung saan kami pupunta, dumiretso na nga ulit kami niya sa platform kung saan kami sasakay. Since Sunday nga ngayon, sobrang konti rin na naman ng densya. Buti na nga lang kamo saglit lang din at makakarating na kami dun sa pupuntahan namin. Dito nga kami pupunta sa Ueno, sabi ko kay mama dito ko siya ipapasyal, sigurado mas marami siyang makikita dito. Buti na nga lang kamo ngayong araw, sobrang ganda ng weather, hindi katulad kahapon umuulan. Ang sarap mamasyal. Dumiretso na nga kami dito sa bilihan ng alahas dito sa Tokozen Suzuki. Pagdating nga namin dyan, hindi ko talaga alam kung saan ako lilingon. Paano ba naman napakadaming alahas? Habang nagtitingin-tingin nga kami, may nakita nga si Naoki na kwintas. Sabi niya mukhang maganda nga daw. Sabi ko nga sa kanya kung gusto niya, bilhin na nga namin para naman meron na pupuntahan yung mga pinagpapaguran niya. Diyan nga ibinayaran na nga din namin yung kwintas pagkatapos ay sinuot ko na nga sa kanya. Hindi lang halata sa mukha niya pero alam ko sa sarili ko na masaya siya dyan. Kasi matagal niya na talagang gustong bumili ng gold, ayaw lang talaga niya. After nga namin dyan ay kumain na nga kami ng tanghalian. Dito nga namin napiling kumain sa kusina ni Ate Glo. Isa siyang Philippine restaurant. Tabi hoday nga siya tapos one thousand yen lang siya.
Sobrang ganda ng place, talagang Philippine vibes nga siya. Madami din talagang kumakain dito ng mga Pilipino. Hindi ko na nga rin masyadong na-videohan yung mga pagkain gawa ng pagdating nga namin kumain na nga kami. Pagkatapos nga namin kumain ay nag-decide nga kami na maglakad-lakad. Nakarating nga kami dito sa isang park dito na ang daming tindahan. Iba't ibang stall ng pagkain. Sabi ko nga kay mama, sigurado kung hindi kami kumain ay baka dito kami nakakain. Biro mo naman ang dami ditong mga iba't ibang klase ng pagkain. Nakakita pa nga kami dito ng mga seafood. Ang dami nga din kumakain, ang dami ding tourist dito. Halos pasyalan din to ng mga Pilipino. Nakakita nga kami nito ng mga shell, halos five hundred yen lang isang piraso tapos papaluto mo sa kanila. Sa may bandang dulo nga nito, nakita namin na ang dami nagpipicture ng mga turista dito. Hindi ko nga alam kung anong tawag dyan. Feeling ko parang water lily siya. Hindi ko na nga rin sinayang yung pagkakataon kaya nagpa-picture na nga din ako dyan kay Naoki. After nga namin dyan ay naglibot-libot ulit kami para hanapin yung kwintas na sinasabi ni mama na gusto niyang bilhin. Kaso nga lang hindi talaga namin makita. Kaya dito kami napunta dito sa may bandang bilihan ng mga seafood saka ng mga isda. Ang dami talagang mabibili dito sa Ueno. Ang mumura pa niya. Tignan mo naman to, ang lalaki ng isda. Tapos yung mga presyohan lang niya is naglalaro sa one thousand to one thousand five hundred. Tapos nakakita pa kami nitong king crab. Ang laki talaga niya. Tapos two thousand lang yan. Tapos nga namin dyan, dumaan din kami dun sa may basement. Bilihan din siya ng mga frozen na seafood saka ng mga karne. Kaso hindi ko na nga na-videohan. Nadaanan nga din namin tong famous na nagtitinda ng mga chocolate na one thousand yen lang.
Barato barato Philippine service isa pa. Bakapin bakapin Mall mall. Tapos na. Maraming salamat po, dalawa pa. Salibo.
Pagkatapos nga namin dyan, nag-aya na nga si mama umuwi. Paano ba naman ang sakit na daw ng ulo niya kakalakad. So, yun lang naman yung mga kaganapan namin for today. Thank you so much for watching. See you sa next vlog!